How wonderful, how wonderful would it be?
Yo, what's up? Maligayang pagdating sa aking YouTube video, sa aking YouTube channel. Ngayong araw na yan, magkakaroon po kami ng team building para sa mga teachers ng AHMS. At hindi ko alam kung bakit ako na sinali, pero gusto ko po na magpakasaya ngayong araw. Maganda ang tanawin ngayon. At makikita nyo sa lahat mga cottages. Hindi ko alam ano bang ibig sabihin yun. Parang mga bahay. Sobrang lalim dito guys. Nasa 6 feet ang swimming pool.
Ligo tayo. Tayo ng barbecue.
Magluluto kami ni Coach Feds ng barbecue ngayon. Napakasarap nito guys. Makikita nyo at matitikman nyo ang pinakamasarap na barbecue.
What's up? Shout out. Po ang video na ito. Kaya alis po ako, kasama ko yung coach ng basketball. At yun lang po. Kung gusto niyo po ang video na ito, like and subscribe.